So hi guys, good morning. Kami po ngayon ay punta sa taniman. Kami ay magagamas. Kasama namin yung mag-asawa ni Tilat at si Ate Huya. Yan, at si Maloy at si Papa. Kami po ay magagamas at madamo na po. Pogi naman ni Maloy. Kissable lips. <laughs>
Si Papa Toy.
Oops. Ayan na. Kami ay magtatabas. So yan guys, at hinahawan po muna ng aking asawa dito sa may pagpunta po ng kubo. Dahil nga po, ano na ay, ito pong mga siit ay nakaharang na at malago na rin po itong ating mga kamote. Kami po ngayon ititesting na at kami po nung nakaraang punta namin dito ay may malalaki na rin pong laman na kamote. Ay amin pong susubukan na kung ari na pong anihin. Pero ang anihin pa po na ito'y talagang February. Ay ngayon naman po ay halos kalahatian na ng buwan ng January. Kaya po kami susubok laang. Ayan. So yan po. Malbukahin mo itong ating ano, kubo. Yan.
Gandang gamasan.
Kaya nga, maganda nga yung gamasan at maano eh. Yan po. Ito, ang atin muna baga susubukan itong
Naghanap pa kaya itong ano natin?
si Alexa.
Alexa, open the door.
Yan. Mahal, piling ko itong mga patubuan, itong mga ito mahal ay may laman. Honey. Yan. Yan o, baka ito ay na mahal pusuan ah. Itong isang ano na ito. Siguro mahal yung may mga laman, han, ito ho ah. Oo ah. Honey.
Hindi. Ari na kaya puso na yan?
Naki-ari na mahal at payat na ay. Ano na ay itong
Ay, mo na
ari na ay, yan at maliit na eh. Yan. Yan po ay pag hindi mo pinusuan, ayan po ay masisira yung ating saging. Kaya mas maigi po ay mapusuan agad. Yan at mamaya po kami susubok ditong magtesting na ito ah. Na itong mga kamote. Pipiliin lang natin na mahal yung malalaki ang ano ah, bagasuhan eh. Kami po muna ay magagamas. Ito muna kaya mahal ang ating gamasin at para ito, at ito ay medyo maliit-liit han eh.
Ito ba itatamnan natin?
Oo, ito ang matatamnan ay. So yan guys, at kami po ngayon ay magsisimula na munang maggamas. Habang sila Ate Huya po, tas sila Tilat, ay sila naman po dun sa kabila ay nagtatabas na. At sobrang mataas na rin po yung damo dun sa may sagingan.
Ito.
Anak ko, may mga kamote. Mga patubuan.
Amin.
Mga patubuan din.
Ah.
Naliligo na eh. Damo lang din naman pag na hindi ko pa bubunutin.
Kaya
Kaya nga binubunot. Anak, mahulog ha. Ikaw ba kaya gato na? Ayan.
ito mga patubang dito sa dulo.
Ano kita kami tulong mo anak na lang magganito. Ay, nasan anak yung gloves mo?
Bakit ka rin, anak? Yan ah.
Huwag pala yung sila. Ano? Ano?
Mama, bakit gana yan yung yan ah? Oy, bakit gana yan yung pala ko?
Ang sira mo.
Bakit?
Mga maliit pa naman.
Kaya maliliit lang ang
Papa, tinan mo. Papa, ko tinan mo. Mama, tinan mo. Mama!
Ba't nag-aano ka na naman dito?
Kasi Lolo Tio.
Ha? Ay, pag ikay nahulog-hulog.
Ay, nag-ano ka dito?
Ano po?
Ay, ako bumili ng kape, ako hindi na nakakapagkape. Aba, ay, yun pala may mga bungahan eh.
Abay, yan po, ilang puno yung may bunga. Doon po meron din isa ah.
Pati kapaya ninong, may mga bunga na.
Lalaki nga po ng papaya di yan.
Ay, ba, nakagkabayan ko na. Ay, nung ako narinig ko pa nagparito yung Randy din daw yun.
Hindi nga ninong ay gusto magulay ay.
Ah.
Ay po yung may-ari pa na itong pala.
Oo. Oo, ay nagkuha pa dito ng gulay ay.
Oo, nakuha daw po ng talbo. Saka ng gabi.
Kami tagal diyan mag-istorya, anak.
Oo, ninong, pag gusto mo ng kapaya.
Nagtaka nga daw po nagtubo na.
Aba!
<laughs>
Ay, kuha doon ah. Kapag na walang panlahok ay, dapat
Ah.
Dapat ko yun.
yung tinula.
Ano?
Dapat ay inalis mo na iyan. Madilaw na ina, alisin mo na para lumala, oo, para lumalaking buti.
Ay, yan.
Yan ang parayas ng malalaking buti na Oo, putuli mo diya sa tuwang iyan.
Ito tayo wala na ninong ano eh. Wala na ito ninong yung ganito ano eh.
Lolo Pia!
Iya.
Lolo Pia!
Ay, talagang ito bakit narito ka na naman? Ah, o ay hindi ko na nakikita.
Complete.
Ay, simple.
<laughs>
Talagang iko'y... Ay, wala dito si Yuhan.
Ay, nahan po.
Ay, nagpunta sa banda kahapon.
Ah, ay kailan po ang balik uli nila?
Ay, awa ko kung kailan ang balik.
Ay, wala yata silang pasok ay.
Kuha na.
Tigil po ba sila doon sa...
Lolo Pia!
Ay, nagano ang tatay?
Ay, na doon po, nagagawa po ng stand tinisting dadalhin po sa tindahan.
Gagawa. Gagawa estante. Kamuting kahoy na din lang ninong aming tatanim dito. Hindi alagay. <laughs>
Ah, ay, kaya lang bawasan na dito.
Kami nga po yung testing na ninong ay talaga.
May laman-laman na eh.
May laman na po medyo hilab-hilab eh. Sabi namin kami nagtitesting.
Iyan ay ang gawa ay itak na pagpapurman ng tawag ng bata.
Oo. Sayang mahal kung binunot mo eh.
Sayang pag iniitan
Pag hindi muna tayo magtutulong ano.
kumuha lang ay kumbaga lang ay yung mga kuha-kuha na malalaki na hong laman.
Oo naman.
Kaya nagpapara.
Library pa naman ninong talaga ang hukay ngayon.
Aba, ay talagang gagawa na ng
Yung pati kaya natagal na nabangkit na yan.
buhay. Ay, tama-tama. Ganito makalupit. Hilig na
Di
Abay, kasama yung PPE.
Ah.
At yun naman kasama. Wah. Pag tayo may service ay signal. Sabay ko kakami ako hindi ba nag-aatapisan? Ay, kita.
Yung makalsada dito.
Talaga.
Tayo po.
Kasi nasa tindahan ay.
Tayo nga po.
Maglakad.
Hindi, wag malikot mo Maloy ha. Papaluin kita. Pag kay Lolo. Ikaw pati mangingino po pagkausap pa ha.
Ay, may trabaho ko. Sa
Ay, tapos na po sige mag-electrical dun sa ano ah.
Baka ako may trabaho
Malipunin mo naman sa isang ano yung gawa mo. Tingnan mo, watak-watak. Tingnan mo ang gawa ko. Kaya malinis tingnan.
Kaya mo ba may sa ako ba hindi? May bulok. Naka-play yan. Walang nabuhay na tanim ng tatay yan eh.
So yun na guys, at ito na po yung aming nagamas na mag-asawa. Yan po. Yan si Maloy at nakipagkape na kay Ninong Pio. Ayan, yung asawa ko po eh. Ito. Yan po. Nagkape na.
Yan, ang ate Huya naman po ay dito nagagamas sa may labas. Hinawa na po ni ate ang labas ah. Yan. At yung mag-asawa naman po dito ay nagtatabas din ah. Yan. Natabas na po ng dalawa dito ah. Ito po'y mataas ay ngayon ay para nang nag-grass cutter. Yan o, tingnan niyo po, kabilis lang ni Natilat magtabas. O, malinis na. Kita na ang mga tanim. Hawa na. Dami ng San Fernando. May mga bunga na rin ang mga ug-ugin ni Ate Huya na tanim. Yan, titesting na po kami. Titingnan lang po namin kung may laman na. Aba, ano?
Ba, ay na.
Ate, kalaki.
Naamag na, mali.
Hoy, mahal. Tingnan mo kalaki ng laman.
Inaamag na nakita si mabulok na lulo. Ano?
Di kaya, ate, laki. Walang naputol, mahal. Parang may...
Dulo.
Aba, napakalaki ate ng laman.
Ay, inaamag na gusto mabulok na.
Pag ganian.
Ito pa!
Yung kasamahan niya, tingnan mo kung ano.
Luloy, aray mo ng tamnan.
Na, smile.
Ano naman yan,
Yan.
Mga tuloy.
Wait, wait. Aray ko. Yan, si Gerald dumi dito nagbubot-bot asa may.
Malagay pa ito.
Ay, ito kaya tilat ah. Ito kaya tilat ah. Ito ah. Malaki itong puno yan eh. Ayan.
Ito, malaki na.
Yan, sige. Mahal ito.
Ano?
Kailangan niya itak ah. Tas, oo, mahal pag matataas na.
Malaki.
Yan yung mga huli.
Laki, wala pang laman ah.
Anong wala?
Mama ko namimitas ng talong na maliliit.
Laki dyan.
Yan po mga nagbubot-bot na kami. O, sige, hilay.
Ba, malaki na eh.
Dali, hilahi. Aba, anong kang maliit? Tamo nga, kalaki mahal.
Ano, bunutin na ito?
Oh, bunot eh.
Mama ko na nakita maasin pa.
Sige man, hilahin mo nga. Dahan-dahan. Baka mapugto.
Magano ka maloy?
Oops.
Magano ka pa? Ang dami ka naani.
Bulat eh.
Aba. Anong bulat eh. Tingnan mo naman kalaki. Iharap mo nga dito. Oh ha? Ate, tingnan mo kalalaki. Aba. Ay, arena. <laughs> Yan, tingnan niyo po. Oh. Grabe, kalalaki ng laman. Hindi pa po ito talaga, sabi nila mga February pa, pero malalaki na.
Ilang puno? Ilang puno yung na?
Ito pa lang ate, tingnan mo ate. Ate. Di ba ga? Oh, kanila munang binubungkal bago po anuhin ah. Ayan, mahal.
Parang payat pa kaya.
Sige, last na yan. Oh, last na.
Maliit pa mahal.
Maliit pa.
Ano eh? Maliit pa. Sayang oh.
Ay, sige.
Tama na yung dalawa ngayon. Ni Rory eh.
Ay, ito ay, yung kanina, hindi pa magpinsan nga sila.
So, yan po ang aming mga naani. Iyo, kalaki ng papaya.
Pamangka naman nini na ngayong Randy.
Kami po ay uuwi na.
Ay, ito ay binabayadan na.
Babalik po uli kami.
Ayaw na.
Hello po. Hello po.
Naalagagat yung anak sa luwa.
Ganda ng ngipin pala na yun. Parang may ngipin ng pusit. Buha. Ah, parang may ngipin ng pusit.
Dagdagan mo patanlula.
<laughs>
Ikaw, ngiti daw ikaw. Jesus ay iwa. May mga bawas.